O, sige, pasok.
Ragos, no? Um, kayo daw po ang tinuro na pumilit sa kanya para nga tumistigo dito po kay Ginang De Lima. Now, uh, bumaligtad po siya. Sa inyo ho bang palagay, sa inyong pagkaisipan, bakit siya bumaligtad?
Yung ako po, uh, mahigit na po limampung taon akong nagpa-practice bilang abogado. Ina-appoint akong uh, judge, hindi ko tinanggap sapagkat uh, mas exciting dito sa private practice. Ngayon, uh, sa akin pong uh, pag-practice of law, mahigit ng limampung taon na yan, sa
Tindi naman. Kita mo ba yung dami ng libro sa likod ni ni ano ni uh, Justice Secretary Aguirre? Ang dami niya, no? Ah, kita mo yung mga libro na yun, ang dami nung binasa niya lahat yan. Susunod nga, magpapagawa ko ng cabinet dito, palalagyan ko ng maraming libro na ganyan para magmukha ako matalino. Oh, ganyan yung mag-live si Thinking Pinoy, ang daming libro eh. Para magmukha siyang matalino. Pero ito matalino to. <laughs> Abogado to eh.
bawat affidavit of desistance, yung recantation na ginawa ni Ragos, halos wala po akong nakikitang ginawa yan ng walang kaakibat na pera. Pera po yan ang explanation dyan. Let me explain. Kung matatanda ninyo, ako pinesenta ko siya si Ragos sa Nationwide T V during the hearing in Congress. Siguro matatanda natin po lahat yan. Ako po ang nagpresenta doon sa lahat ng mga testigo, including Ragos, pati yung mga drug lords sa loob ng Kongreso. Ngayon, sinabi ni Ragos noon sa unang pagkakataon na siya ang nagdala ng sampung milyong piso sa dalawang pagkakataon, tigli limang milyon, sa bahay ni Secretary Senator De Lima, dyan sa Parañaque. At yan ay dineliver niya from Muntinlupa at yan ay nireceive ni uh, Dayan, Ronnie Dayan at saka ni Secretary De Lima. Yan ang unang panunumpa niya. Pangalawang pagkakataon, nang i-file na po yung mga kaso sa Muntinlupa, R T C, yan po ay nag-submit na naman ng affidavit. At pagkasubmit po ng affidavit, nagkaroon ng hearing. Pinresenta po si Ragos ng hindi kukulangin sa apat na beses. So, sa madaling salita, limang beses siya sa R T C ng Muntinlupa na nanumpa na sa katotohanan po ay dinala ko ang sampung milyon kay Secretary de Lima sa dalawang pagkakataon at kasama ko riyan si Ablen, yung akan, yung kanyang assistant mm. sa report. Ngayon, ano ang ibig pong sabihin ng oath, ng panunumpa?
Nang sabihin ni Ragos sa ikalimang pagkakataon na siya ay nanumpa, tinatawagan niya ang Maykapal. Yan ang oath. Lord, you be witness to the truth of what I say. So, sa, lima, sa limang pagkakataon at least, tinawagan ni Ragos ang Diyos na siya ang maging saksi
Ayun, so five times siyang nangako. Parang mga jowa nyo lang yan. Hindi lang limang beses na nangako na hindi na uulit. Hindi na ako uulit. At mini-message mo pa yan. Ex mo nga yan, ini-message mo, hindi na ako uulit, hindi na ako uulit. Pero, ayun nga, sa ilang beses na siya nangako, isang beses <laughs> lang siyang, isang beses lang siyang nag-recant. My goodness. Oo, pinaniwalaan na kaagad ng korte yung kanyang recantation.
sa kanyang panunumpa, sa pagsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Tapos, wala na po ako sa gobyerno. Nitong twenty twenty-one, twenty twenty-two, pinatawag na muli ang si Ragos ng Senado, ng Blue Ribbon Committee. At doon, sinabi na naman niya,
Hmm.
opo, pinatutunayan ko na dinala ko yung sampung milyong pisong yan kay Secretary de Lima.
O, imagine, paano ka tatakutin at pipilitin ng isang wala na sa gobyerno? Actually, eh, ilang taon lang nanungkulan yan si, ano eh, si Aguirre na D O J Secretary. Pinalitan na yan ni Menardo Guevarra. For the longest time, si Menardo de Guevarra na yung naging uh, D O J Secretary. Kasi ito, marami rin tong mga galawang kakaiba eh. Hindi ko naman sinabing illegal, pero marami tong mga kagala, ano, uh, galawan na medyo hindi sync in sync doon sa uh, image na gusto ng uh, ano eh ng uh, uh, gobyerno ni P R D. But anyways, for whatever reason, pinalitan ito si Sir, pinalitan ito si Sir ni Agi, ni Menardo Guevarra. Now, itong si Ragos, ma for well, nung uh, si Guevarra na yung ano, yung D O J secretary, never naman siya nag-recant. So imposible na wala na sa posisyon si Aguirre tapos takot pa rin siya kay Aguirre. O, pangalawa, pangalawa mga bossing. O, ito po, twenty twenty-one, twenty twenty-two Senate Inquiry, Blue Ribbon. Sinabi ni ano, sinabi ni Ragos sa Senate under oath, wala na si Aguirre lalo nun, iba na. Oo, magpapalit na ng ano eh, magpapalit na ng uh, administrasyon eh. Oh, so nangako pa rin siya na nagdala nga siya ng milyones sa bahay nitong uh, santo ng uh, Bicol.
Oh, so ibig sabihin, sabi nga ni, ni, nito ni Aguirre na so ngayon, ayaw niya na dun sa sinasabi niya, di natin alam kung nabayaran ba siya or whatsoever. Oo, pero ngayon, binabawi niya na, ang bilis naman niyang bawiin yung kanyang ano, yung kanyang uh, testimonya. Samantalang hindi lang limang beses na siya'y nangako sa harap ng hukuman, sa Kongreso, sa Senado, na talagang totoo yung kanyang mga testimonya. Tapos ngayon, ayaw niya na, hindi natin alam kung bakit. O, tapos ngayon, biglang tinakot ko siya. Paano ko siya tatakutin? Eh, saglit na ako naging D O J secretary. Oh, hindi ba? So, dyan nyo malalaman ano ba talagang nangyari dito. At saka, yun nga yung sinasabi ni uh, Secretary Panelo or Sal Panelo na may recantation. So, dapat ipinresent or pinatawag muna ng korte si Aguirre para magpaliwanag dito sa recantation kasi inaakusahan siya eh nung uh, primary witness na uh, uh, tinakot eh. So dapat pinatawag muna si Aguirre, pinaharap sa korte, tapos tinanong, totoo ba yung sinasabi nito? O di syempre, i-deny ni Aguirre yan eh. Din mag- mag-shift doon yung pag-uusapan sa korte. So kailangan ma-prove muna ng korte na indeed si uh, ano si uh, Aguirre ay tinakot talaga itong si Ragos para gumawa ng istorya laban kay De Lima, pero hindi. Nung nag-recant yung kanyang yung uh, primary witness, wala na eh. Biglang nalusaw na yung kaso. Bakit biglang naging ganun? O kaya kudos, napakahusay nitong interview na to kasi at least narinig natin from the horse's mouth kung ano yung kanyang uh, opinion. Maganda tong interview na to kasi bihira itong ganito sa media eh. O, kasi ang uh, play ng media is si De Lima, Santo. Kaya dapat hindi na sila mag-i-interview ng mga ng mga tao na pwedeng uh, makasira sa diskarte nila. Pero good thing, si Ted Failon, in-interview to si, ano, si uh, Aguirre.
Mula sa Bucor. So, pagkatapos of no less than eight times na tinawagan niya ang Diyos at sinabi niyang ang Diyos ang maging saksi sa katotohanan, sasabihin niya. Pagkatapos sa isang pagkakataon lamang noong twenty twenty-two, nag-recant po siya o binawi niya yung kanyang sinabi.
Hmm.
Sinabi niya, uh, binabawi ko po ang aking salaysay sapagkat ako'y pinilit lamang, tinakot lamang ni Secretary Aguirre na magsabi ng lahat ng yan laban kay Secretary de Lima.
Hmm.
At yan po'y binabawi ko na sapagkat yan po ay walang katotohanan.
Hmm.
So tinawag na naman niya ang Diyos na pagbawi ng katotohanan ginawa niya ng no less than eight times. Paniniwalaan ba niyo yung ganyang tao?
Na ak-, nung pong twenty twenty-two, ako po'y wala na sa gobyerno. Isa lamang po akong ordinaryong abogado at nagbalik na ako sa aking private practice. At, uh,
Na, alam nyo, sa totoo lang, may kasalanan din ng uh, Department of Justice ni P R D. Kasi ganda mo ah. Tingnan mo, Menardo Guevarra, ito yung lapses nyo dyan. Ah, nag-case build up ito si Aguirre, tapos na, napatanggal, napatalsik siya, pinalitan ninyo. Alam nyo naman for a fact na itong si De Lima, sisisihin din naman si P R D. Makulong man siya o hindi, si P R D may kasalanan. Why not? Minadali nyo or pinalakas nyo ng todo-todo, sana may follow-up, follow-through kayo doon sa mga ginawa nito ni Guevarra, ni Aguirre, para sana talagang napa, na, ano, napakulong nyo yan si De Lima. Eh wala eh, nag-relax kayo eh. Tingnan nyo, nakalabas ngayon. Tingnan nyo, nagkaroon sila ng opportunity para ewan ko. Para, oh, tingnan nyo, biglang nagbago yung isip di umano nitong kanilang, uh, nitong witness mismo ng gobyerno. Oh, eh ano na. So nakalabas ngayon, tingnan mo, sinong sinisisi? Si P R D. O pagkalabas, tingnan mo anong unang gustong gawin. Korte nagpalabas sa kanya pero makikipagtulungan sa I C C. Kasi ito lang ah, ito ang gusto kong maintindihan ninyo. Ah. Yung mga nakaupo sa gobyerno ngayon, pagdating dyan sa I C C, ayaw nila na makapasok yung I C C under sa mga sa pangalan nila. So gagawa sila ng paraan para merong ibang tao that will ano, that will take the fall, uh, that will take the blame pag pumasok yung I C C. Oo, gagawa sila ng ibang grupo na mag, ma, magiging reason para makapasok ang I C C dito at malitis si P R D. Uh, tapos pwede nilang sabihin na, ay, hindi namin alam yan ah. Hindi namin alam yan eh. Sila yan eh. Hindi naman kami yan eh. Pero sa totoo lang, sila may pakana talaga niyan. Kung makikita mo, si ano ngayon, si Secretary Boying Remulla, hands off siya. Ay, wala akong kinalaman dyan. Yung subpoena ni P R D sa Quezon City R T C, ay ano ako dyan. Wala akong, ay sa prosecutors, wala akong ano dyan. Hands off ako dyan. So as early as now, hands off, hands off na sila. Habang itong mga nakakawala, bumubuo sila ng grupo para mas lalong mapaigting yung usaping I C C. And then, yun yung kanilang ano, yun yung kanilang uh, tawag dito, blackmail, ano, uh, pagbablackmail para una, hindi na tumakbo si Inday. Pangalawa, eh, para hindi na magsalita si P R D. I mean, hindi ko sinasabi na totoo ha, ako, hindi ko rin, hindi, ano ito, ay aking opinion lamang.
O, pwedeng ganun yun eh. Kasi makikita mo, oh, si, so bakit pumasok ang I C C dito sa Pilipinas? Hindi dahil kay Bongbong, hindi dahil kay S P, hindi dahil kay, uh, ano, kay D O J Secretary, dahil kay De Lima, kay Trillanes at saka kay France Castro. O, di ba? O, syempre sabihin nila, oh, alam nyo naman na matagal ng kalaban yan ni P R D ang mga yan. O, so bakit nyo sa amin isisisi yan? Pero ang tanong, sino ang nag-enable? Sino yung nagbigay ng opportunity sa mga yan? Yun ang ating babantayan.
Maliwanag po na kung tutuusin, si Ragos, tatakutin ko, isang director ng N B I, naging director ng Bucor, napalaking tao compared to me. Ako mananakot, samantalang wala naman akong dapat uh, anong, anong pinaglalaban kong pananakot noong uh, nakaraang mga nawala na ako sa gobyerno. Alalahanin po natin na ako'y nasa D O J lamang na wala pang dalawang taon at isang taon lamang ako sa Napolcom.
Opo.
Wala po ako kakayahan para manakot sa katulad niya.
Opo.
Kaya po, mm. ginamit po yan doon sa ka, nung maabsuelto si Secretary de Lima, doon sa kanyang second drug case. Mm. At ano ang ginawa ng, anong sinabi ng husgado? Ang sinabi ng husgado doon, nang lumabas si Ragos noong twenty twenty-two, anong sinabi ng husgado? Talagang napatunayan ng prosecution na talamak ang trading ng illegal drugs sa loob ng Bilibid. Pero
Actually, hanggang ngayon, nawala yan nun eh. Tapos ngayon, di umano meron na naman daw. O, kaya kayo na ang bahalang uh, magtagpi-tagpi. Paano nakalabas yan?
nang mag-execute si Ragos ng kanyang retraction or affidavit of desistance, ang sabi ng court, lumabnaw yan. Alam mo yung treatment ng court doon sa affidavit of desistance ni Ragos, wala pang isang page. Pagkatapos ng halos sa uh, mahigit ng anim na pung pages, binaliwala nung isang page na yon. Pinali, pinalabnaw daw ni Ragos ang matibay na ebidensya na nagsasabi na ang proliferation of drug trading sa loob ng Bilibid.
Hmm.
So, anong sinasabi? Tama ba ang ginawa ni ng court doon sa pag-absuelto kay Secretary de Lima? Sa aking pong pananaw bilang isa, isang abogado at napakarami pong mga abogadong talagang talagay susuporta sa akin at yan ay hindi na po kinakailangan ng suporta ko sapagkat ang suporta ko ay mga decisions ng Korte Suprema. Anong
Generosity.
sinasabi ng Korte Suprema sa mga ganyang retraction, sa mga ganyang affidavit of desistance?
Ang sinasabi po ng Korte Suprema ay baliwalain yan sapagkat napakadali pong magpalit. Anong, uh, let me quote uh, Ted, E J Chacha, sa mga sinabi ng Supreme Court, sa ilang kaso lang, may maiksi lang ito. Ang sinabi ng Supreme Court, an affidavit of desistance is usually frowned upon by the courts. Little or no persuasive value is often attached to a desistance. Doon sa People versus Dabatos,
Ayan na, pucha. Ayan na, precedence. Hindi, parang sinasabi niya kasi dito is, if nakatestify ka na sa korte, katulad niya nang nangyari rito, sobrang tagal, sobrang haba na ng kanyang uh, pag-ano, sobrang haba na ng kanyang uh, pagte-testify sa Congress. Uh, tapos nag-testify ka, ay nag uh, ano ka, nag-recant uh, ka. Eh ang sabi ng Korte Suprema, medyo hindi yan ano, hindi na yan binibigyan ng ano ng uh, merit. Hindi na yan bibigyan ng merit at hindi na yan binibigyan ng merit kasi nga nagamit na yung iyong uh, testimonya. Or how many times ikaw ay humarap na dyan, ay hindi naman yung ano defense ang nag-prove uh, na nagsasabi ka ng mali or ng uh, peke, hindi naman yung mga abogado ni De Lima yung nakapagpatunay na ikaw ay uh, nagsisinungaling, kundi biglang-bigla na lang. After how many times na ikay nag-testify dyan, bigla-bigla binat- binawi mo tapos wala pa daw isang page. Oh, doon, yun yung sinasabi na uh, actually si ano no na si uh, Boying Remulla, ginagamit din yan yung uh, sinabi ng uh, Korte Suprema na hindi na binibigyan ng ng ano ng uh, importansya yung recanted uh, affidavits. Yun eh kung nasa korte na at nakakapag nag-hearing na. Oh, pero yung kay Teves kasi di pa nagsisimula eh. Oh, so ngayon bakit itong mga korte natin eh yung recanted uh, yung pagre-recant nung testigo ay kanilang biglang kinatigan. Nako, ito na. Maraming maraming salamat uh, kay uh, M M. Ayan na.
ang sabi ng Supreme Court, recantation does not necessarily cancel an earlier declaration. Like any other testimony, it is subject to the test of credibility based on the
Oh, sabi nito, sabi ni Attorney Trixie, si De Lima daw nag-cause ng delay by constantly asking the Supreme Court to change the presiding judge. Ayun na nga, actually, dyan magaling yung mga abogado. The reason why you are hiring good lawyers eh dahil sa mga ganitong tactics. And these are all legal tactics, mga boss. These are within the boundaries uh, of ano of the law.
Ito ay within the, within the boundaries of your rights. O, kaya ka nga nag-hire ng mga galing na mga abogado dahil dito. So they will try to prolong and prolong and prolong and prolong it until they can find an opportunity or they will find an opportunity para sirain itong kaso na to. And true enough, nakahanap sila ng opportunity. So yung pinaghirapan ng uh, korte, ng uh, D O J na kaso, eh, lumabnaw. Kaya nga sabi ko eh, nag-relax ang uh, D O J uh, nung uh, yung pumalit dito kay Aguirre. So, nag-relax sila because definitely, uh, definitely, definitely mga bossing ay uh, uh, kung talagang ginamit ni P R D yung kanyang kapangyarihan, De Lima, nakakulong ka na ngayon. So before thanking B B M for your release, eh, you should thank P R D for not meddling uh, with uh, the justice system. Because kung totoo, kung totoo yung logic mo na tinrabaho ka ni P R D, dapat convicted ka na ngayon. Dapat malatebes at saka malabantag ka na ngayon.
Relevant circumstances and especially the demeanor of the witness on the stand. Moreover, it should be received with caution, as otherwise it could make solemn trial a mockery in a place and place the investigation of truth at the mercy of unscrupulous witness. In the
Oh, di ba? So malinaw, malinaw yung sinasabi ni uh, Aguirre at yung kanyang uh, jurisprudence na